Hello, good day po mga ka-opinion, ano? Ang pag-uusapan po natin ngayon kung bakit si Claire ng The Clones ang maraming gustong siya ang manalo, no? Kasi napapansin ko, no, ang boses nito ni Claire, natural talaga na gano'n na talaga ang boses niya, no? Tapos kaya gano'n na lang ang gusto ng mga tao na siya manalo. Kasi kahit anong pakanta mo sa kanya, no, talagang clear talaga ang boses, no? Bali nung finals, no, siguro na tiyempo lang talaga yung napiling kanta ng judge ay mabilis, no? Kasi pero clear pa rin ang dating, no? Ayun ang opinion ko, no? Hindi lang na tiyempo, no? Kasi yung Sharon medyo na tiyempo sa boses eh. Itong kay Claire kasi medyo mabilis eh, yung pinakanta ng isang judge, no? Eh si Claire Dela Fuente naman, di naman kumakanta ng mga mabibilis yan eh. Love song lang yan eh, yung walang beat eh. Di ba? Tapos itong Dulce naman, yun, isa rin to, talagang pag bumirit, dulcing dulce, no? Talagang napagkakataon lang talaga kasi yung pinakanta dun sa ano, no, sa Sharon, na tiyempo na talagang tumugma lang dun sa boses niya. Parang ganun ang napansin ko eh. Kaya marami ring mga netizens ang nagre-react eh, no? Kaya lang wala tayong magagawa, no? Talagang natiyempo rin si Claire. Pero para sa akin, no, kasi binabasa ko rin yung mga comments ng mga tao, no? Talagang siya yung ano eh, gustong manalo. Tapos si Dulce, dalawa sila either sa kanilang dalawa, no? Ayun po ang napapansin ko. Pero yung sa Sharon, no, hindi naman sa inaano natin, ano, parang wala masyado, no? Parang sinasabi malayo daw ganyan, ay nang nababasa natin, ano? Kaya parang karamihan puro disappointed, no, sa naging resulta. Kaya lang wala na tayong magagawa, nandyan na yan. Hindi naman maalis sa mga kontrobersiyang ganyan, no? Pero sa totoo lang po, parang mas gusto ng tao talaga si Claire, no? Tapos sumunod si Dulce. Kaya talagang siguro na masama lang or hindi lang maganda ang timing, no, ay nang pinakanta sa kanya.
Okay, tsaka si Dulce talagang isa rin to, plakado rin, no? Basta dalawa lang talaga ang pinagpipilian ng tao. Either number one si Claire or si Dulce, no? Ayun din talaga ang napapansin ko. Lahat ng napapanood ko sa YouTube, puro Claire talaga. Kaya lang talagang ganun siguro, no? Pero itong Claire na to, may future to. Sa mga guesting na lang, Diyos ko, kung sila makakinig ng Karen Carpenter or Claire, mga, ay naku, patok to. Patok na patok itong batan to. Okay, no? In fairness naman, no? Congratulations na lang doon kay Clones Sharon Cuneta, no? Ayun lang po ang ating opinion, no? Wala tayong kinakampihan. Gitna lang po tayo. Thanks for listening. God bless po. Please like and subscribe. Mabuhay ang Pinoy Singers.